Tayo po ngayon ay mag-unboxing ng ating in-order sa Lazada na DIY detergent na ang flavor po nito ay Ariel. So first time ko lang po itong gagawin, ang mag-DIY ng Ariel. Feeling ko mas makakatipid ako dito kaysa magbili ako sa mga supermarket, sa supermarket o tindahan. Kaya naisipan ko bilang isang nanay ay mag-DIY na lang ng sabon na detergent at in-order ko ito kay Lazada. So ito na yun guys. Ito po ay in-order ko at ang halaga po niya ay 331 with 5 kilos na po ito. Ito na po yung kanyang mga sangkap. At ang nakalagay po kasi dito sa Lazada, no video, no refund sa pag-unboxing ko. Kaya ayan, ginawa ko, blinag ko na din siya at papakita ko po sa inyo kung paano.
Meron tayong premix, Ariel, sodium folate, house powder, sprinkles, BRX, CFAS, at saka house powder. Dalawa pala siya. Okay, thank you.
Una, ang gagawin natin ay paghalu-haluin natin ng kanyang mga ingredients. So itong mga sangkap na to sa isang malinis na timba o planggana. Lahat ng sangkap ay pagsamasamahin. At gumamit din tayo guys ng strainer dahil para hindi ito yung mga namuumuong sangkap ay masasala natin ito at hindi na mapapasama at para pag naghalo tayo ay mabilis lamang guys.
Game.
Kaya kailangan natin gumamit din ng strainer at according to the instruction na din ay kailangan gumamit ng strainer o salaan. So panoorin nyo lang to guys at ganito lang to kadaling gumawa ng DIY Ariel detergent. Makakamura ka na at matagal mo na rin siyang magagamit. Panoorin ang video at ito lang po ang pagkakasunod-sunod.
Okay lang na ano, naputol-putulin din para masunod sa premix. Parang asukal na.
Tawas.
Salik siguro to.
Asukal medyo. Harina. <laughs>
Gagawa ng cake.
Baba pa mat mahangin.
All-purpose cream.
Move dyan.
So, silent pa naman to, di ba, ma?
Okay na. Yung ano mo.
Sa ilong.
Ito na po ang ating finished product. Sobrang bango niya guys. Bango niya. Ito na po ang ating finished product. Sobrang bango niya guys. Bango niya. Guys, ito yung ating nag-finish product. So, tatry natin ngayon kung ito nga ay legit and very effective. So, ito lang yung ginawa kong takalan. Ito yung ating washing machine. Lagay natin ng konti kaya medyo may bula-bula na yan. So, yan. Yan lang muna ang ating nilagay. At i-try na natin. Talagang mabula. Okay, patay ng tubig.
Salin ko na ito, ma.
Ayan, nabula na siya. Mamaya. Mabango siya, mabango. At talagang inamoy ko pa. Talagang mabango. Ayan siya. Dahil, lagyan natin ng damit. Tanggal agad ang kanyang dumi.